Lahat. Ako po ay si Arnel S. Cruz. Ako po ang Secretary General ng Treasure Hunters Association of the Philippines Incorporated o TAPI. Ito po yung asosasyon na kung saan ay kumuha ng Golden Buddha sa pamumuno ni Roger Rojas at ni Albert Umali noong 1970. Kami po ay pumunta rito upang pumasok po o sumali sa sectoral section at sana po ay papaliwanag namin kung ano po ang aming layunin. Pero ang napapunta po sa akin na iba na sasabihin sa inyo ay hindi tungkol sa treasure hunting, kundi tungkol sa EDCA. Treasure hunting, napunta po ako sa EDCA. Bago po ako magpatuloy, ay ninanais ko pong i-recognize yung pong pamunuan ng Treasure Hunters Association of the Philippines, TAPI. Nandito po sila sa unahan. Yung pong aming presidente ng TAPI ngayon, si Mr. Alan Bourbon. Kung kayo po ay bibili ng mga equipment, metal detector equipment, siya po ang nagbebenta ang Bourbon Electronica. Kasama rin po natin ang Vice Presidente ng TAPI, si Engineer Brice Ubay, nandito po. At ang aming pong secretary, si Ginoong Isabelina Cruz. Mami, tayo ka. <laughs> Yan po ang aming treasurer o secretary. Siya rin po ang aking may bahay. Okay. Ang aking pong assignment na ipapaliwanag sa inyo ngayong hapon ay patungkol po sa EDCA. Normally, hindi po ako nagbabasa ng aking sasabihin kahit kailan pag ako po ay tumayo sa mga tao. Pero sa pagkakataong ito, minarapat ko na isulat sapagkat ako po ay 63 years old na at ako po ay may suliranin sa pagtanda ng oras. Kaya po minarapat ko na isulat dahilan sa pagkahindi, baka mamaya sa haba ng aking sasabihin ay baka po iisang tao na lamang ang matitira dyan at nag-uwian na kayong lahat. Okay. Ano po ang EDCA? Ang title po ng aking sasabihin sa inyo ay ang EDCA at ang isinukong soberenya ng Pilipinas. By definition, ano ang definition ng EDCA? Ang ibig sabihin ng EDCA ay Enhanced Defense Cooperation Agreement. Ito po ay isang kasunduan patungkol po sa depensa.
At ang agreement pong ito ay patungkol sa hindi lamang sa larangan ng depensa at seguridad, kundi pati na rin sa ating pambansang soberenya. Ang kasunduan na ito ay nilagdaan ng mga Pilipinong pinuno at Estados Unidos na nagdudulot ng maraming pag-alala at pangamba. Sa kabila ng mga pangakong proteksyon at tulong militar, ang EDCA ay nagdudulot ng matinding panganib sa ating bansa, lalo na sa posibilidad ng pag-atake mula sa Taiwan. Ang EDCA po sa kapanahunan natin ngayon, meron na po tayong 9 na base militar ng mga Amerikano sa buong Pilipinas. Ako po ay gumawa ng mga babasahin o ng leaflet, hindi po sapat. Pero ito po ay inilagay ko dito at nakadrawing kung saan nakalagay yung mga base ng militar ng Amerikano at makikita nyo rito simula sa Luzon papunta sa Mindanao. Diyan po nakakalat ang kanilang mga base militar. Isa pa kung bakit ko isinulat ang aking sasabihin sa inyo. Ang usapin pong ito ay masyadong sensitibo at baka po ako'y magkali, masama ako sa magurgor. Okay. Ang presensya ng mga puwersang militar ng Estados Unidos sa ating teritoryo ay nagpapakita ng isang malinaw na pagsuko ng ating soberenya. Tandaan po ninyo, ang presensya ng mga base militar na ito sa ating bansa ay pagpapakita ng pagsuko ng ating soberenya. Bakit? Makikita ninyo na mga base militar na ito ay merong sariling pagkilos na walang pakialam ang ating gobyerno at sila'y malayang nakakilos sa ating pong sambayanan. Paano nila nagagawa ito? Samantalang pag pumunta naman tayo sa Amerika, sa kanilang bansa, hindi naman natin ito magawa at hindi tayo papayagan. Ito ay pagpapakita lamang ng kanilang pagmamataas sa atin bilang mga Pilipino na sila ay mataas at pwede nilang gawin ang gusto nilang gawin kahit sa anong bansa, at dito ngayon ay kanilang ginagawa at ating pinapayagan. Okay? Ang mga kasunduan sa pagitan ng mga namumuno sa Pilipinas at Estados Unidos ay tiyak na may kapalit. Tandaan nyo, hindi magkakasundo ang dalawang bagay na dalawang partidong ito nang walang pinag-uusapan. Tayo na nasa laylayan ng lipunan, hindi natin alam kung ano ang kanilang palitan. Nganga na lang po tayo at palamang sila ang may pakinabang. Okay.
Ito ay isang patunay na ang mga Pilipinong pinuno ay nagkanulo sa bansa. Ang tanging solusyon upang maiwasan ang ganitong panganib ay ilayo ang mga tao na nakatira malapit sa mga base militar. Dapat magsagawa ng relokasyon upang protektahan ang mga sibilyan mula sa posibleng pag-atake. Mahalaga rin na maging defensive sa halip na reactionary. Kailangan nating maghanda at magplano upang maiwasan ang sakuna. Anong ibig sabihin? Ang mga Pilipino ay merong problema sa mula at sapul. Tayo ay reactionary instead of being defensive. Tayo ay kumikilos lamang kung merong nangyari na at pag may nangyari na, saka pa lamang tayo gagawa ng hakbang. Sa halip na dapat bago pa dumating ang mga bagay na sakuna, ay nakagawa na tayo ng preventive measure. Sa ngayon, mapapansin ninyo na nandoon pa rin sa palibot ng base militar ang karamihang mamamayan ng Pilipino, mga Pilipino. Papaano? Papaano? Kung biglang magpaputok ng missile ang China upang patamaan ang mga baseng ito, anong mangyayari doon sa mga mamamayang Pilipino na nasa palibot nito? Patay. Siyempre, hindi naman tayo sasantuhin ng mga tama ng mga shrapnel o anumang lakas ng bombang nandoon. Kung kaya, dahilan sa wala na tayong kakayahan na paalisin ang baseng ito, anuman ang gawin natin, lalaban sila sapagkat sila ay meron ng kasunduang ginawa sa mga pinuno natin at hindi sila papayag na ang kasunduang ito ay mabaliwala. Ibig sabihin, okay. So ngayon po, ang sinasabi ko, kinakailangan na ang bawat isa sa atin doon sa mga nasa base ay dapat magkaroon ng relocation na kung sa gayon, mag-away at mag-away ay hindi sila tatamaan. Ang problemang ito ay katulad din po ng problema sa Ukraine na ang Pilipinas ay ginagamit as a proxy ng labanan between China and America. Wala tayong kalaban, hindi natin kalaban ng bawat isa, pero tayo ang mapiperwisyo, tayo ang mamamatay. Salamat po.